Hello everyone, welcome back. So in this video, I'm going to share with you my total body workout and let's do this downward dog pose yoga. You can count on this guys, so one hundred. So sa akin, estimate ko lang kasi hapon na guys at may mga gagawin pa ako. Ito ay hindi nawawala sa mga exercises ko. Kahit na mga sixty counts lang or thirty, basta hindi mawawala sa akin. You can pose like this and breathe. This one, medyo tagalan mo. Sobrang uhaw ako. Maliligo na ako sa pawis guys. Hindi lang maklaro kasi white itong suot ko. Pero basang-basa na ako. Paulit-ulit lang naman talaga lahat ng exercises. Yung ganito guys na ano, cobra position ay pang good posture din ito. Okay guys, that is it. Thank you so much for watching and please follow me and I'll see you in my next video. Oh, grabe, naligo na ako sa pawis.